Inihain ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ang Senate Resolution nine two zero kung saan nagsilbing co-author ang lahat ng senador na nagbibigay autorisasyon kay Senate President Juan Miguel Zubiri na maghain ng anumang legal na hakbangin upang kwestiyonin ang constitutionality, legalidad at validity ng kontrobersyal na People's Initiative para nga sa Cha-cha. Binigyang autorisasyon din sa naturang resolusyon si Zubiri na hingi ng serbisyo ng mga abogado para sa paghahanda ng kaukulang aksyon at ng lahat ng kaugnay na pleadings at argumento sa pagharap sa korte. Binanggit sa resolusyon ang mga naging ruling ng Korte Suprema na nagdeklarang hindi sapat ang Republic Act number sixty-seven thirty-five o ang Initiative and Referendum Act para saklawin at gamitin ang sistema ng People's Initiative sa pag-amyenda ng konstitusyon. Sa pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reforms kahapon, ilang legal luminaries ang nagsabi na hindi uubrang gamitin ang People's Initiative bilang paraan ng pag-amyenda sa saligang batas dahil hindi sapat ang batas ukol sa nasabing usapin. Ako, si Jojo Sikat, walang inatras ang balita.